Ayan po, napakarami naglalaro ng volleyball. Oh. Ito po isang malakas na naglalaro ng volleyball dito.
Yo, shout out, shout out, ladies and gentlemen.
Ayan oh.
Magandang gabi sa inyo lahat.
Ayan oh. Alam nyo, ilalaban kayo sa ano ah, sa tournament ah. Ito, pinakamalakas talaga itong pumalo. Ito, papanood natin. Papaloon tayo ng maganda-ganda nito. Ayan oh. Baka tayo naglalaro ngayon din eh. Akala mo, hindi mo alam kung practice to o ano eh. Oh, at nakita nyo, lakas pumalo ng tao na rin. Kala ilalaban sa tournament to, sa Asia ah. Ayan, lakas pumalo ng tao na rin. Siya po si Mister Barry Silaya. Oh. Ayan oh. Oh, nakita nyo naman kung pumalo. Nakita nyo naman. Lakas talaga mapalo ng tao na rin. Sayang mga... Oh, oh. <laughs> Oh, ah. Sayang yung mga trintas na yan pagka hindi malakas pumalo yan. Nga ba? Ano? Ano boy? Sayang yung mga trintas na yan pagka hindi malakas pumalo. Pakita mo ulit yung mga isang ano.
Ano na ba yung mga, ano, mga, mga magandang gabi sa inyo lahat.
Ayan, ayan, ayan. Ayun pa, ayun pa yung isa, ayun yung naka-blue na yun. Hoy! Tala ka ba, magdadalda ka? Kaya nga, dalda ka mga, pakita mo mga kami kung paano akong magdaldak. Oh. Okay, okay, tingnan namin. Oh, kanina nagpapabideo eh. Inga, sige, tingnan ko. Oh. Ayan, magdadaldak daw po yan eh, mga kabaga, kaya titingnan natin. Oh. Oh ba? Eh, hindi naman na-shoot eh. Ang ganda sana ako na-shoot, dito kayo slow mo noon. Eh, eh, ganun kasi dadaldak daw siya.
Asa kay Kapitana na yung susi?
Oh.
Hindi mo na umumot
Eh, dahil naglalaro ngayon ng volleyball din eh, oh. Oh. Alam mo ilalaban sa, ano to, Asia eh. Meron pa isa, meron pa isang malakas maglaro ng volleyball din eh, si Boss Leon. Boss Leon, naipakita mo kami ng isang makakuha mo dyan three point.
Hanap mo na muna kaya mo.
Kebe. Eh, gano'n mo na isang tira din three point. Pakita mo na kami ng three point. Eh, papakitaan tayo ng three point na rin si Mister Leon. Ayan yung aking big boss eh, oh. Ayan, oh. Oh, sinasakay ko na, eh, oh. Oh, nako, uh, ala sa, ala, hindi, ako man lang, pumintig lang yung pulso, pumintig lang yung pulso. Oh, isa pa, isa pa, isa pa. Oh. Oh, nga. Hindi, ala ka sa kondisyon, kaya yari mo na kasi mag-drive, eh, no.
Uy, kailangan talaga, cobra.
Oh, eh, ala, yun yung problema natin, pambili.
Cobra ko muna.
pambili. Hindi na, lento, akala ko mga magkukan, re. Oh. Mga dadayo siguro ito ng, ano, dadayo siguro ito ng laro. Ayan, oh, lalakas, lalakas din magsibang nito, eh, oh.
Eh, ina-announce po ni Mister Barry Silaya, pagka daw po gusto nyo magdumayo ng volleyball din eh, ah, pumunta raw daw po kayo sa cover court ng Barangay Kalumpang, San Miguel, Bulacan. Ayan, at ma ayan, at makalaban nyo raw po sila Mister Barry Silaya. Ayan, oo, oh, <laughs> nakita nyo naman yan, oh. Oh. Huwag na huwag nyo bibigyan si Mister Barry, sigurado, babangagan ni Mister Ba ni Mister Barry, ah. Ayan na, oh. Oh, nakita nyo, oh, sinasabi ko na, lakas mo mag-bound sa stage, eh.
Repeat yung stage.
Oh, ayun na, referee, ano.
Wala stage. Ay, repeat.
Okay. Okay yung stage, ano. Ayun na, dahil mga naglalaro din ngayon, mga siyan-siya sila ngayon, eh. Oh. Eh, dayon nyo sila ng volleyball din, eh, tala silang nakakalaban.
Sige, ano nyo na, abang ano.
Ayan. At aalisin na pala nila, tapos na pala sila maglaro ng volleyball. Maglalaro yata sila ng basketball. Eh, basketball naman daw. Tingnan nga natin kung talaga may mga tigas na sa basketball. Boss Leon! Ay, shoutout nga pala dyan sa mga team support. Ayan. Ayan, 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 sa mga tropa natin dyan. Boss Leon, eh, kumana mo na kape. Boss Leon! Ay, basketball naman daw, basketball naman daw. Eh. Ayun na, oh. Ayun, nito ka poro. Tignan nyo naman si Mister Barry, available yan, stretchable. Pag rin ng volleyball, basketball naman, oh. Oh. Tignan nyo naman, oh. Tignan nyo naman kung gaano ka-shooter sa Peter yan, oh. Oh, <laughs> sinasabi, sinasabi ko sa inyo, hindi, kaya, hindi, hindi, tsaka kaya yari lang kasi sa volleyball, di ba? Kaya yari lang, kababang lang. Eh. Muna nga, ano? Kape.
Eh, kukuha tayo pang kape. Isang laro lang kape.
Nako po, eh, mana, manabuya pag gano'n. Ay, ay pala, baka may shoutout yun dyan, tropa.
Ala, ala ko siya shoutout. Akin na yung camera, ako mag...
Ay, mamaya.
Mamaya.
Ayan, lintak.
Kasali ka, oh!
Lintak. Eh, hindi, hindi ako marunong maglaro ng basketball. Announcer na talaga ako. Hindi ko pinag-aralan yung basketball eh. Lintak to, basketball, na, basketball naman ang lalaro ni Mister Barry, oh. Oh. Ano ba yan, miss? Ba yan, miss? Nakita niyo naman, alang kakupas-kupas. Ay, sali niya rin, ano ko, import nyo. Sumali ka. Hindi, alis si Mister Ron eh. Ikaw nga import namin eh. Okay, hold. Huwag matatalo kayo, huwag niyong kalimutan yung mga tinuro ko sa inyo, mga secret weapon na gano'n.
Inbound, inbound. Tignan mo nga, nakapikit pa.
Hindi mo sa exercise.
Hindi, talaga, talagang titira talaga three point yun.
Ano ba, ano ba pusta niya? Ice tubig? Ice tubig? Ah, sige, ice tubig. Eh, ba't ba? Eh, nagano nga. Pinapanood ko si Mister Barry. Ay, number one fans kaya ako niyan. Oh, Paul. <laughs> Huwag na, huwag na, huwag na. <laughs> Huwag na, huwag na. Patay na kay Mister Barry yan. Lintok basketball naman. Eh, eh, eto, may mga pamalit pa pala sila rin eh. Oh. Oh, ito yung mga, eh, ito, sigurado.
Shoutout ko si Chino Panyo.
Hindi, sigurado, import to. Ito yung nagdala nung nakaraan league eh. Yan yung nagdala nun. Ito kumatira sa three point niyan. Kabisado ko yan eh. Wala ka side-side sa ring. Pursa na ito na. Di ba na? Oh, sabi ko sa'yo, shooter sa three point yan eh. Kaya mamaya sigurado papalit yan. Bunot yan eh. Ganda na mga pasana. Ito talaga malakas talaga maglaro ito si Mister Barry. Misado ko yan eh. Oh, tingnan mo naman, exhibition dribble oh. Exhibition dribble set in the play. Oh. Pinapasahan yung cameraman. Hindi naman ako kasali. C J, isali nyo. Lintok ang pustahan pala na, sampung ice tubig. Sampung ice tubig ang pusta. Sakto, tigi-tigisa sila. Dapat tigi-tigisa ang container. Kahit di malamig, pwede na. Una, una ko sino unang makakaubos. Ayun na, oh. Ay, still na, still na, oh. Still na, oh. Oh. Aba, easy layup yung kinanani anak na yun, ah. Easy layup yun. Nintok po pustahan na rin, mga kabagak. Pustahan po rin, sampung ice tubig. Sabi ko nga, sampung container na ako ice tubig. Eh, ganda naman ng biling na yan. Pinasa lang pala. Dapat mga sampung container para ala silang kabitin-bitin sa tubig, no? Ay, daldakan mo, daldakan mo. Daldakan mo, binata, daldakan mo! Laking lintok pala, pwede pala isali sa, sa N B A. Ah.